Hello, what's up mga forty-three? Ah, yun mga forty-three, ngayon update lang tayo sa uh, ating ano, yung ating bunso. Ayan, so ngayon to try niya na ano, uh, magbi-big bike na naman mga lods. Try natin siya anuhin. Andun na siya, humabol-habol lang tayo. Yo, what's up, yo? First lane na, first lane. <laughs> Ang bilis. <laughs> Ayan mga lods, no? Update lang tayo kay Bunso mga ka forty-three. Ayan, nagbi-big bike na siya. Pinapractice na natin siya ng big bike para masanay siya sa ano, sa mga malalaking motor mga lods. So update tayo. So medyo gumagaling na siya mga lods. Yung dati sasakyan lang. Ayan pa siya mga lods, oh. Ayan na siya. Gumagaling na siya mga lods. Pinapaikot ko sa kanya yung big bike para masanay siya sunod. Eh di si marunong na siya sunod mga lods. Ayan na siya mga lodis. Ayan, pwede na siya sa mga kurbada mga lods. Kaya pinatry natin sa kanya. So ayan, update lang tayo mga lods, no. Magaling na si Bunso mag, siyempre sa driving sa four wheels, marunong na rin siya. And then sa two wheels, sa motor, sa big bike, pinapatry na rin sa atin. Yung ating big bike, pinatry natin sa kanya. Ayan siya mga lods, oh. <laughs> Pinatry kasi natin mga lods yung big bike kasi ayaw naman natin na hindi siya marunong sa mga big bike. Ayan na mga lods, oh. Ayan na mga lods, oh. Ayan, oh. Oh. Wow. Ayan. So pinatry natin sa kanya mga lods ng ah, hindi talaga ano, hindi lang sasakyan lang talaga pinatry natin sa kanya para masanay siya sa ano, sa big bike. Ah, pag siya na naman ang ano, kailangan mag big bike, si marunong na siya. Ayan. So isa pa. <laughs> Uy! <laughs> Gagi. <laughs> Doon tayo ikot. Doon sa clubhouse, isa. Clubhouse. Ang bilis. Ang bilis. Ang bilis mga lods. Medyo gumagaling na siya mag ano. So ayan lang mga lods, no. Update update lang tayo ng ating ano, videos ngayong araw. Si Bunso lang yung ano natin, content na yun mga ka-forty-three. So maraming salamat sa iyong panonood mga ka-forty-three. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel mga ka-forty-three. It's me again. Bam bam. Ayan siya oh. Wow! <laughs> Okay naman yung takbo niya mga lods. Okay naman. So kailangan pa natin mag ano. Oh, parang uulan. So ayan lang mga ka forty-three. Bye bye.